Kamusta mga kababayan? Gusto ko lang manghingi ng pasensya sa mga nag-orders, yung mga nagchat-chat sa atin na nalilate yung response, yung iba inaabot talaga ng three days bago mabalikan. Mga kababayan, pasensya na kayo. Hindi talaga kinakaya ng mga support natin yung volume ng orders, as in sobrang dami ng orders ngayon, talagang nag-multiply by twenty times talaga. Natataranta yung mga support natin. Yung kung pansin nyo noon, dalawa yung call support natin, no? Yung rumireceive ng calls tsaka text ninyo. Yung isa doon is na bumagsak ang resistensya, nagkasakit dahil hindi din kinaya yung pressure sa sobrang dami ng tawag. Anyway, nagdagdag pa ako ng dalawang call support. Bali magiging tatlo na yung call support natin. I-announce ko kung uh, kailan at ano yung mga cellphone numbers nila na pwede nyo tawagan, pwede nyo text. And then regarding naman sa mga uh, P M nyo rito sa page natin, no? Um, sobrang <laughs> daming inquiries talaga, nahihiya kami sa inyo. And then, uh, to be honest, yung support natin, just imagine na, apat yung encoder natin. Encoder pa lang yun ng mga orders nyo. Iba pa yung mga um, chat support natin, yung mga nagre-response dyan. Mga, hindi yan A I, mga empleyado natin yan. So, marami na yung <laughs> empleyado talaga ng Pinoy Farmer Channel. Maraming uh, talagang um, tumutulong sa atin. Well, of course, syempre, palaki ng palaki itong uh, palaki ng palaki itong ano natin, page natin. Uh, empleyado natin marami na. Then magdadagdag pa tayo, maraming marami. And then, please mga kababayan, sana i-respect natin yung mga call support natin, mga chat support natin kasi mga babae yan sila, lahat yan sila mga babae yan. Uh, medyo fragile yung feelings niyan, wag natin, yung iba kasi nakaka-receive pa kami ng mura. O sa unang-una talaga ako yung nagagalit doon, sabihin, sinasabi ko lang na hayaan nyo na lang yan sila. Yung iba nagka-cancel ng order, sorry talaga mga kababayan, pero kung konting tiis lang, no, magdadagdag pa tayo. Uh, hangga't maaari, doblehin natin yung mga supports natin para ma-accommodate lahat ng orders sa araw-araw. And then, yun nga, uh, so far naman, okay naman. Okay naman yung mga stocks natin na paghandaan naman natin to. Yun lang talaga, sobrang dami. Thank you so much mga kababayan. Talagang sobrang saya ko sa tiwalang pinagkaloob nyo sa akin. Sobrang uh, grabe ang page natin. Talagang one of the best trusted page. Maganda ang uh, ang page natin, talagang mapagkakatiwalaan regarding sa mga produkto. And then lalo na yung lunas natin, Acid Guard P F C Oil. Grabe, umahato ang P F C Oil. And then yung hydrogen natin, as in. And then antay pa kayo, magkakaroon tayo ng isang bagong produkto. Yan, napakagandang produkto yan. Um, Siyempre, hindi pa tapos yung research natin tsaka yung mga pagte-testing natin sa bagong produkto na yan. Pero as in, makatutulong to sa mga bata. Yan, eh, binigyan ko na kayo ng clue. Target natin yung mga bata, lalo na yung mga basta, yun lang, mga sa mga bata muna. And then yun mga kababayan, uh, again, humingi ako ng pasensya sa inyo. Dahil dyan, nag-iisip ako ng bigyan <laughs> kayo ng bonus, no? Uh, yung mga solid supporters ng Pinoy Farmer Channel, nag-iisip ako mamigay ng one hundred thousand yan. Parang gusto ko maglabas ng one hundred thousand pesos. Mamigay ako ng tagsa sampung libo sa sampung solid supporters ng Pinoy Farmer Channel, no? Ang gagawin nyo lang, syempre, monitor ko naman kung sino yung mga solid supporters natin dyan. Or else, pwede kayo mag-comment dyan. Yun, kaway lang kayo sa akin. Ay, Sir Chance, kamusta ka na? Ang cute-cute mo. <laughs> Hindi, joke lang. <laughs> Joke lang. Sir Chance, kamusta ka na? Yan, bait-bait mo talaga, no? Baka mamaya, one hundred thousand ay pamimigay ko. Gawin ko pang three hundred thousand yan. Gawin kong thirty. thirty na solid followers natin. Bigyan natin tag ten thousand, di ba? Kasi na lang naman yan. Kasi sobrang thankful ako sa inyo talagang as in, kung alam nyo lang kung gaano nakalaki tong ano natin, tong page natin, tong kung gaano nakarami ang natulungan nitong produkto natin. Sa bagay, as in, solid naman talaga ang produkto natin. As in, hindi tayo naglalabas dito ng basta-basta lang. Yun lang mga kababayan, humingi ulit ako ng pasensya at please respect natin yung mga support natin. Once na inaway nyo yung support na support natin, kaaway nyo na rin ako. <laughs> No, parang ako na rin yung inano nyo. So wag, mga babae yan sila, mga mga malalambot ang feelings niyan, kaya wag niyo masyadong pagsalitaan. Yun lang, thank you sa oras niyo mga kababayan. Stay healthy. Ako si Chance at ako ang magsasakang gala.